Yo, what's up sa lahat ng aking mga kababayan sa buong mundo at saka sa lahat po ng mga nasa Pilipinas. Ako po si Mr. Riyoh. Bago ang lahat, gusto ko munang sabihin sa inyo ang pinapasabi ng nagpapagawa sa akin ng mga video na to, na ang totoong definisyon ng poverty is the oligarchs' political machinery. Sinadya ng mga nakaraang administrasyon na huwag tulungan ng mga mahihirap nating kababayan sa isang napakalinaw na dahilan. Para pag ginusto ng mga yellow garbage na magkaroon ng people power, meron silang mga taong mauuto at mababayaran. Gaya ng nangyari sa US Embassy noong October 19, 2016. Halatadong setup dahil sabi ng mga yellowtard zombie sa social media, Duterte supporters daw ang mga nagrally na yon para syempre suportahan ang ating mahal na presidente tungkol sa independent foreign policy. Pero teka, di ba tuwing may kilo suporta ang mga Duterte supporters para suportahan ang Duterte administration, laging media blackout? Pero bakit bago pala magsimula ang rally na to, nakaabang na agad ang mga bias na media na to? At bakit sa dinami-dami ng mga kilo suporta ng mga Duterte supporters, ngayon lang naging present ang mga bias na media na to? Di ba dapat wala kayong pakialam? Especially ABS-CBN at GMA7. Dahil ba alam nyo na magkakagulo? Mukhang nahuli ko kayo dun ah. Di ko sinasabing ito ang nangyari, pero ito ang nakikita kong nangyari. Na binayaran ng leader ng mga rallyista na yon ng mga yellow garbage para hikayatin ang mga miyembro niya para manggulo. Tinake advantage sa mga rallyista ang mga pulis dahil alam nilang hindi sila sasaktan ng mga to. Dahil alam ng mga rallyista na to na nasa panig nila ang mahal nating Pangulo. Sa mga bayaran na rallyista, ito ang itagayo sa mga kukote nyo na sa panahon ngayon, hindi kayo sasaktan ng mga kapulisan kung hindi kayo manggugulo at magiging agresibo. Malamang malaki ang bayad sa leader ng rallyista na to para maging silang agresibo at sinadya niyong pumunta sa harap ng US Embassy kahit alam nyong no rally zone ang lugar na to at wala pa kayong permiso. So halatang binayaran nga kayo para manggulo. Pero tingin ko may kinalaman dito ang deputy director at yung driver ng police mobile just to exaggerate the scenario para ibalita sa buong mundo ang pangyayari na yan. Ito ho ang malinaw na gustong mangyari ng mga yellow garbage sa pangyayari na to. Una, para masira ang imahe ng kapulisan at paniwalain ng publiko na inutos ng presidente sa mga pulis na gawin ng mga yan. Well, sorry kayo, nasa China ang presidente nang mangyari ang mga to. Kaya wag niyong ibintang at isisi ang mga bagay na yan sa presidente ko. Pangalawa, para maging masama ang imahe ng mga Filipino sa international community at para isipin ng lahat ng mga tao sa buong mundo na ang mga Filipino ay anti-America na. At para makonvince ang American citizen na gerahin tayo pag ginusto ng gobyerno nila. Pangatlo, pag kinampihan ng presidente ang mga rallyista, masisira ang tiwala ng kapulisan kay President Duterte na pwedeng pagmulan ng kudeta. Well, sana yung driver na lang ng police mobile ang parusahan nila. Kasi kahit saang anggulo mo tingnan, mali talaga ang ginawa niya. Pangapat, pag kinampihan naman ng presidente ang mga kapulisan, masisira naman ang tiwala kay President Duterte ng mamamayan na pwede pang sumira ng peace talk sa NPA at sa mga kapatid nating Moro na posibleng pagmulan ng people power. So dapat talaga maging neutral ang Pangulo natin dito dahil divide and conquer strategy ang ginagawa ng mga yellow garbage na to. Kaya panawagan sa lahat ng mga Duterte supporters, ito na ho ang tamang oras para magkaisa ho tayong lahat dahil pag di ho natin napigilan to, pababagsakin ho nila ang ating mahal na Pangulo at maghahari na naman ng mga yellow garbage or Liberal Party sa ating bansa. So ano, new chapter of suffering na naman? Sa mga gusto hong makiisa sa kilusang ito, kontakin nyo lang po si Madam Marie sa numerong ito, 0927-449-6623. Huwag na ho nating hayaang mangyari to at maulit-ulit ang nangyari kay former Ferdinand Marcos. Magtipon ho tayong lahat at magsuot ng pulang damit at ipakita natin sa kanila ang totoong people power. Sa mga rallyistang bayaran, naiintindihan ko kayo na dahil sa kahirapan napapasunod nila kayo. Pero sa halagang 1,000 piso, ipagpapalit mo ang kinabukasan ng bansa mo? Isang araw mo lang napangkain ang 1,000 na yan. Pagkatapos 6 na taong mangungurakot ang mga politiko na yan. Pag may namili ng serbisyo nyo para magrally para sa kanila, 2,190,000 dapat ang isingil nyo sa kanila kada isang tao. Katumbas yun ng 1,000 pisong pangkain nyo kada araw sa loob ng 6 na taon para lapastanganin ang bansa mo. O kaya naman, milyon-milyon ang binabayad sa mga leader nyo. Tapos, barya lang ang ibibigay sa inyo. Di nyo alam, ginagago lang din kayo ng mga leader nyo. Kaya kababayan, huwag kang tanga. 30 taong ka nang ginagago, nagpapauto ka pa. Mensahe pa na po sa mga yellow garbage at kay Bam Idiot Aquino. Sabi nila kayo daw may pakana ng rally last October 19, 2016 na. Well, kung kayo nga ang may pakana nun, utang na loob itigil nyo na. Dahil pag lumala pa lalo ang sitwasyon, hihilingin ng mga Duterte supporters sa aming mahal na Pangulo na magdeklara na lang siya ng martial law. At ire-request naming lahat na ipakulong kayo ng mga kapartido mo. Dahil yun lang ang magiging susi para mapigilan ang mga masamang plano nyo.